Hi! This is The Sole Farm Girl. Welcome to my YouTube channel.
Audio Jungle.
Mga kaitlugan, alam nyo ba pag nagkaroon po kayo ng ganitong negosyo, maganda na mahirap. Kasi may time na mataas yung presyo ng itlog, may time naman na sobrang baba yung presyo ng itlog. Na kulang na lang ipamigay mo or ihukay mo na lang, di ba? Pero sa ngayon kasi, um, ilang months na na mataas ang presyo ng itlog. Kaya bawing-bawi na po tayo dito. Yan. So mapapansin nyo dito sa mga alagang manok na sobrang dami dahil nasa six thousand heads po lahat itong mga to. Ayan. So ang lahi nito is Lohmann tsaka dekalb white. Ayan. Ang dami, di ba? Dito rin. Tapos meron din tayong meron din tayong dekalb Brown. So parang araw-araw ka namumulot ng pera, di ba? <laughs> Kung ganito kadami yung itlog. Tsaka actually, itong mga itlog dito, hindi naman to nai-stock. So nabebenta po ito araw-araw. Tsaka may nagpi-pick up at dinideliver na din ito sa mga customer. Yan. So mag-harvest po tayo ng egg. Samahan natin si John mag-harvest ng itlog. <laughs> Ang dami, di ba? Oh, wala nang laman. Maswerte tayo dahil mataas pa rin ang presyo ng itlog. So, hindi tayo malulugi niyan. Kaya sana tumaas pa <laughs> lalo yung presyo ng itlog dahil lalo na ngayon at magde-December, so maraming gagawa ng mga cake, mga leche flan, yun, mga sweets. Kaya maraming nangangailangan ng itlog. Ako nga, halos sa apat na tray, dalawang linggo ko lang yun or isa. <laughs> Kasi yun ang pinapakain ko <laughs> araw-araw, di ba? Tsaka madali lang lutuin. Kayo, ano bang gusto nyong luto ng itlog? Kasi ako, lahat ng klase ng, it- ng luto ng itlog, ginagawa ko. Uh, sunny side up, scrambled egg, ganun, or kaya boiled egg, or kaya yung kamatis na may itlog, or ampalaya na may itlog, ganun. Ang gusto ko kasi sa luto ng itlog, yung soft boiled egg lang. Yun.
Wala na akong tray, so kailangan kong kumuha muna ng tray. Ayan, pakita ko muna sa inyo yung mga manok, no? Halos lahat ng cage, apat yung nangingitlog. Ayan, so apat din yung itlog. Tulad dito, tulad dito, apat sila sa isang cage, apat din yung itlog. Dito rin, apat sila, apat din yung itlog, di ba? Pero dito dalawa lang, oh. Mamaya pa mangingitlog yung mga yan. Hindi naman sabay-sabay mangingitlog yung mga yan, eh.
Maaga pa.
Masyado pang maaga. So dito naman sa kabila, tapos na ako mag-harvest dito. Kaya wala nang itlog. <laughs> Kasi ito yung ano eh, ito yung pinakagusto kong itlog, brown egg. Ay, ito, meron na isa.
Andyan, sa kabila kay Daniel. Pwede mo naman, igarong mo na lang yung, ay, igarong mo yung tray. Para hindi mo na ilipat doon.
Oo, dalhin mo doon.
Anong ba bang mas mabigat?
Dalhin mo doon yung tray.
Yung, ay, kasi yung itlog. Pwede nga doon sa kanila yun. Kasi marami na yung Totoo. Marami sila doon eh. Marami sila doon.
Hmm, may ano, dugo. May prolapse. Nabasag.
Ilagay mo na lang yan doon sa kabilang farm. Tapos sprayan mo. Ito lang yung kay Randy. Muna sa ano, garong. Habang
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!